Binabaha ang malaking bahagi ng Luzon. Pero kung aakalain nyong malala na ang sitwasyon natin ngayon, tignan nyo na lang ang nangyayari sa China. Bago bumuhos ang malakas na ulan na may kasamang napakalakas na hangin, ito ang nangyari. Tila nilalamon na ng itim na ulap ang buong China. Dilubyo ata ito eh, o baka naman karma. Ang nararanasan niyang malakas na bagyo ay dulot ng climate change. Mga tao kasi wala ring pake sa paligid. Apaw na nga ang tatlong malaking dam sa Luzon, pero buti na lang hindi nga yan nasisira. Sa China kasi nasira na ang isang malaking dam. Maraming karatig na syudad ngayon sa China ang niraragasan ng malakas na agos ng tubig. Papalabas na nga ang bagyo sa China, pero nag-iwan to ng napakalaking problema. Halos lahat kasi ng puno doon ngayon sira na dahil sa lakas ng hangin. Naka-high alert naman ang Vietnam dahil sa kanila papasok ang bagyong tumama ang malakas sa China. Samantala, wala si Pangulong Marcos ngayon sa ating bansa. Wala siya sa Pilipinas. Pero sinisigurado nito sa mga Pilipinong maapektuhan ng bagyo na may ayuda o tulong tayong maaasahan. Kita nga at bakas sa mukha ni PBBM na tila nag-aalala to sa kalagayan ng ating bansa. Pero nakaset na raw kasi ang meeting kay President Donald Trump. Wala na tayong magagawa dyan.
Nakahanda na, idinideliver na doon sa mga area na nangangailangan, yung mga medical team, kasabay na rin noong ating mga relief goods. At tinitiyak natin na merong transportasyon at siyempre ay tinitiyak natin na may sapat na supply ng tubig, sapat na supply ng kuryente at lahat ito ay para sa pangangailangan ng mga naging biktima nitong pagbaha at nandito kami lagi upang magbigay ng lahat ng serbisyo na kailangan sa harap ng hamon ng climate change. Siguraduhin natin mas lalo pang mapalakas ang kakayahan ng pamahalaan na tumugon sa ganitong klaseng sitwasyon.
Tiniyak naman ni PBBM na dapat hindi mawawala ng supply ang mga Pilipino ng pagkain, tubig at kuryente. Makakaasa raw ang ating mga kababayan na lahat mabibigyan ng tulong. May pakiusap naman si PBBM na please sumunod tayo sa gobyerno o LGU. Pinapalikas na, lumikas na o mag-evacuate na.
Usap ko lang po sa inyo ay pakinggan nyo po ang mga sinasabing advisory ng inyong LGU, ng national government at pakisundan lang po para naman matiyak natin na hindi kayo malagay sa alanganin.
Nakakilabot ng climate change, ano? Kaya asahan pa sa mga susunod na taon, mas lalo pang lalakas ang mga bagyong tatama sa ating bansa. Kayo, kamusta kayo ngayon? Isa ba kayo sa mga binaha? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.